May okra pagkatapos ng bulaklak, maani natin sa mga kapitbahay. Ito naman talong sa ikatlong bahay. Ito naman yung sili sa ikaapat na bahay, mga kapitbahay natin. Ito naman yung ating kangkong. Hmm. Yan yung sili. Ito naman yung kamatis. Ito naman yung sitaw na dinala. Ito naman yung usbong. Meron tayong sigarilyas. Ang halaga ng sigarilyas natin ngayon ay sa bentahan, ito nasa one thousand pesos na yan. Ito naman yung Taiwan. Dala rin ng sa dulo. Ito mura lang ngayon to. Ayan na ang itsura nila.